Aurora, pumasok ka ba sa kwarto namin kagabi? Bakit hindi ka makasagot?
Amalia, meron tayong kailangan pag-usapan tungkol kay Mariposa.
Anong kailangan niyo sa anak ko?
Hindi mo siya tunay na anak.
Oo. Ampun ko siya. Pero higit sa tunay na anak ang turing ko sa kanya. Naguguluhan ako. Ano ba nangyayari dito? Bakit ba kayo interesado kay Mariposa?
Amalia, nakikiusap kami sa'yo. Magtapat ka sa amin. Si Mariposa, isa ba siyang paroa?
Anong kalokohan ito? Bakit niyo iniisip na si Mariposa isang paroa?
Hindi namin ito iniisip. Ito ang totoo.
Kilala mo si Inigo, hindi ba?
Kaibigan siya ni Mariposa.
Nalaman namin na may kaibigan paroa si Inigo at Mariposa ang pangalan.
Hindi lang naman ang anak ko ang may pangalang Mariposa. At yung mga paroa, hindi naman totoo yan eh. Kathang isip lang yan.
Totoo ang mga paroa. Kita ko sa mga mata mo, Amalia, na hindi ito ang unang pagkakataon na nakakita ka ng mga paroa. Amalia, nakikiusap ako sa'yo. Alam mong matagal ko nang hinahanap ang anak ko. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Si Mariposa ba? Siya ba yung tunay kong anak?
Hindi mo tunay na anak si Mariposa. At hindi paroa ang anak ko.